I heard that your uh, owners, po. only in Facebook huh? I heard your uh, rants in uh, I read your rants in Facebook. Yes po. What happened? This happened 2005, am I correct? Yes po. You're only 15 years old? Yes po. Oh. Your Honor Uh Um yes, uh 2005 po nangyari and uh, nilabas ko po ito noong 2010. Why did it take you five years? uh dahil po sa takot po sa kahihiyan dahil po nung time na yon ay hindi pa naman po katulad ng panahon po ngayon na uh, mas open na po ang lahat and you should have filed the complaint uh, immediately after that you were sexually harassed uh, uh ang nangyari po kasi noon, your honor ay uh, Well, wow. gusto po namin mag -pursue ng legal action. But uh, yung nakausap po namin lawyer at that time, parang uh, tapos na raw po yung prescription period. Okay, assuming that you filed the complaint uh, uh, with GMA, correct? Yes po. In five years after? Yes po. did the GMA 7 take action on it? Uh, wala pong clear na, na resolution po na nakarating po sa amin. I have a copy here and oh, um, suspended and terminated the services of uh the one who sexually harassed you uh tipo ako inulis. siya na nakabalik nila. i will and, not mention the name already because you know you know his name of course yes po uh, what i'm saying is that JMA uh, 7 took action on it took ac uh, action on your complaint Di ba you wrote uh to avid Yes po, Correct. and uh, and attorney you, Felipe uh, Gozon uh, po. Attorney Gozon, Felipe Gozon. Oh, inaksyonan inaksyonan nila determinate yung services nung nung musical director. Correct? Yes po. Oh, uh, ang nangyari nga lang po ay uh, kasi po uh, yung musical director po na ito ay connected po sa mga ibang executives po dun sa loob. So ako po ay na, napag-initan po dun sa loob. Uh, so kahit na, kumbaga naalis, naalis nga po siya, naalis din po ako sa network. Uh, yun po yung nangyari po, Your Honor. O oh, diba, umingi ka rin ng release, diba? Umingi ka rin ng release sa GMA, correct? Uh, release po sa GMA Artist yes. Center at that yes. time. But yes. we wanted po na maging under the GMA itself. Hmm. I have a copy here of... Uh determination in the document terminating the person who harassed you. And it was signed by the Senior Vice President, Entertainment TV, Wilmo Galvante. Oh. Hindi po nakarating po sa amin yan, Your Honor. you Hindi to, po talaga. You want me to provide a copy? You want me to provide a copy? Uh, Ay, ano? Sorry po. Ibig sabihin, hindi mo alam na inaksyon na ng GMA 7. Uh, nabalitaan ko lamang po na wala na po siya sa GMA. But since wala po kaming na-receive na, na, official na, yan po, yung letter na resolution po, ay kasi nababalitaan po namin na nakakapag-musical uh, director pa rin siya sa mga shows, sa mga concerts. Tapos yun ang sinasabi mo, band ka na raw sa 7 Is that correct? Uh, hindi po. Uh, I'm band po sa entertainment. Uh, department po dahil po yung yung mga yung may kaibigan po siya dito sa entertainment department na hanggang ngayon po ay galit po sa akin kaya hindi po ako makapasok po sa entertainment department hindi, But pero sa ano po sa news sa mga news departments po sa sa mga game shows ay nakakapag-guest po yeah, ako pero But, hindi, hindi ka ano totally banned doon sa network di ba yes po ang um, hindi ko po sinabi na totally banned po ako. Bale, ayun po, nilinaw ko din po naman yun sa, dun po sa nilabas ko pong uh, video. Hmm. So, what do you want to, ba't ka pumunta rito sa Senate? Uh, yun po, uh, your honors, uh, actually, ako po ay, ay hindi po naharas, hindi po na-abuse. I thought you were Ako po, ay po. Na, na po ako, Your Honor. Yung musical director? Yes po. He said, there, there are, there are a lot of definitions of, you know, how did you say it, Shape? Handa po akong nini-kwento po dito yung nangyari. Pero ako po ay natatakot na baka po, po ako po ay uh, balikan po ng mga taong ito. Kung, kung ano po, ihingi po ako ng tulong po sa inyo, uh, Senator Jingoy and uh, Senator Robin, na ako po ay para magkaroon po ako ng, ng loob para po may masabi po ito, itong story ko po. For 19 years, for 19 years po, ay kinip ko lamang po ito dahil sa takot ko nga po sa kahihiyan hindi ko ilihiyang nga po talaga ako lalo na po nung panahon na yon dahil nung nung binulog nga po ito noon yung mga nandun po sa loob ay parang dinidismiss lang po nila yung sinabi ko na parang mag-move on ka na lang kasi uh, kalakaran yan dito uh, nililabel pa ako na homophobic daw ako kaya kaya ako nare-reklamo yung tao I was only 15 years old at that time, your honors so wala po talaga akong lakas sa loob nung mangyari yung yung pang abusive po sa akin, wala po akong lakas ng loob talaga. Contestant pa lang po ako noon. Contestant pa lang po ako noon may, may power talaga po siya over us, over me. Kaya hindi ko po nasabi talaga agad. Even nung sinabi ko sa parents ko yan, galit na galit po sila. Iyak na lang po kami ng iyak. Particularly yung lolo ko po. Kinamatay na nga po ng lolo ko dahil sa, sa ng loob niya. Two years after, namatay po yung lolo ko kasi sa sama ng loob na po dyan. Kasi hindi po na, hindi po, wala bigyan ng katarungan po. So nangyari po sa akin. Okay, uh, DJ, What what are the legal uh, remedies that uh, Mr. Santos can avail considering Mr. the circumstances or statements he just gave because uh is there a prescriptive period sir Um uh sir yes I taon? I think sir it's 20 years but um I'll I'll check po because um he is a minor when the crime was committed so baka po uh, mas matagal po yung prescriptive period niya but but mo uh, for grave offenses po it's 20 years na pwede pa siyang mag Are you contemplating I'll check po the exact years oh, Mr. po. Mr. Santos are you contemplating of, of filing charges Yes, the political director. Yes, po, your honor. Though, uh, kasi ang an tagal ko na po talagang gusto po tong eh, kaya lang natatakot po talaga ako and wala po akong means. Kaya your honor, ako po ay naniniplog po sa inyo. Ano po ako? Kasi na ano po, po nitong, tinago lang po sa ano ko po eh. Yung after, yung po nung... No, that's why are, Yung after po nung nagreklamo kami sa GMA, nung natanggal po sa GMA. Kaya so, alos gumatang... Ako yung okay, gumatang po okay, eh, may talalang nabuhang ko. Okay. Kami po nung manager ko, na dito po yung manager ko, si, si Kuya Koko. Okay. That's why we are here, uh, Investigating and aided legislation. I've heard, being uh, members of showbiz together with Senator Robin, this, ha th this has been uh, prevalent since the 90s. That's why we're crafting, we're going to submit, eh, maybe the committee of uh, Senator Robin is going to submit a committee re report with regard to uh, sexual harassment within the uh, uh, movie industry. It's been uh, going on since uh, early 90s. yun po nangyari. hindi lang lalaki ha? Pati babae. Pati babae, <laughs> hindi lang lalaki. Yung po, sobrang bumapang po kami. And nagpasalamat alam na po talaga ako na yung mga interviews ko po actually, nung no, sinasabi kong uh, marami pong business na gusto kong sumuko na <laughs> kasi, parang pong Pusin po yung buhay ko kasi pwede rin po yung buduin ng family ko. So, meron po talaga ako kung paano ko pa itatanggol okay. yung family ko na nasigilan po yung mga opportunities po sa akin. Oh, Kumusta naman ang karirin mo ngayon? Sa ngayon so, po, wala po akong... Yung... Pumalis ka sa GMA7. Iba lumibot ka sa TV5? TV5, po, pero... Uh, you were asking for a release from uh, GMA7, correct? Yes, po. Oh. Yes, po, owner. You transferred to TV5? Yes, po. Oh, what happened there? Binigyan, po, binigyan po nila ako ng opportunity na makapag-show. Uh, sa weekly show din po nila. Pero usually, ay hindi naman po nag-prosper yung shows at na nawala din po ako. Wala rin nangyari. Yes, po. At uh, ayun po, napapasok na po ako sa, sa teatro. At... Uh, thankfully po ay dumating po yung pangalawang parang second win po nung karil ko nung nabigyan po ako ng opportunity po sa, sa Miss Saigon po. Nakapasok po ako sa Miss Saigon. Doon, po, Doon lang po talaga nabuhay lang uli yung, yung, yung confidence ko na, na halos na, nasira na po eh. Parang pinrevent na po ang, ano ko, yung opportunities ko po. Yung mga kakataon ko po dito sa Pilipinas. And thankfully po, is nabigyan po ng opportunity sa international stage. Very good. Anyway, you have your lawyer beside you, top-notch lawyer beside you, attorney. Salamat nga po ako sa aking kaibigan po, si Atty. Paphos. Uh, we will not uh, prevent you from filing race against your uh, accuser. Against your, ano, uh, uh, yung yes, musical director. We will not prevent you. From... That is your prerogative. May you seek advice from your lawyer? Ah, uh, maliit na ano po kasi uh, si uh, si attorney po ay talagang uh, binigyan lamang po ako ng oras po ngayon at uh, siya po ang legal counsel ko for now but after this po ay talagang ako po ay uh, uh, kailangan ko itong humana po ng aking uh, uh, legal counsel for the case po. At uh, sana po ay uh, sana po ay matulungan niyo po ako uh, Senator Jingoy, Senator Robin ako po kaya uh, nakikiusap po sa inyo dahil ako po ay natatangako po dahil na-prevent na po nila yung aking yung aking progress ng career po dito sa Pilipinas. Ngayon po ako magsasalita po ako hindi ko po alam ba po ano pong para, para po kaya pa po nilang gawin What do you mean na-prevent yung progress mo sa network? You were the one who asked for a release diba ikaw ang gustong magpatanggal sa GMA and then may sulat eh may sulat ka eh uh, side But by your note release lang to for your Honor, sa GMA Artist Center yes oh and we wanted po na sa GMA network itself kasi po ay talagang uh, actually ano you know, kasi namin sinumbong yung aking reklamo sa GMA Artist Center and kung silang aksyon na ginawa po sila po yung uh, nagsasabi no na mag-move on na lang. Kaya po sabi namin, ma-release um, po ako sa GMA Artist Center at uh, maging under na lang po ng network. Baka mas maging better po yung aking uh, study po sa network. I have a copy of the letter of your lawyer. Notice of rescission of GMA Artist Management Agreement. Ikaw ang gusto magpa-release eh. Oo. Oh. Sa Artist Center po. Uh, uh, sir. Ah, sir. 'Di ba 'yun ang bumubuhay, 'yun ang nag-be-build up sa mga artista, yung Artist Center. Bo, Ta -ta pero pa may mga artists po na under GME Network itself po. So nagpapa-release ka sa Artist Center. Tapos so, po, po okay. sa artist management nila, pero pwede pong under GME Network ka po at that time. Unfortunately, GMA has failed to perform its obligation under the agreement as discussed in Mr. Santos's letter dated February 9, 2010. On the basis of the above, our client has decided to rescind the agreement. Ooh. Accordingly, this letter constitutes formal notice of rescission of the agreement effective upon receipt hereof. Mm. Basta ang pagkakaalam ko, ikaw ang gusto umalis sa GMA Arts Center. Basta inaksyon na ng GMA nung, yung reklamo mo. Tinanggal yung musical director because of uh, uh yung, yung uh, charge mo na you were sexually harassed. Yes, sir. Pero yun nga po, sa GMA Artist Center lang po. And sinabi po namin sa letter na gusto po namin sa GMA Network mapa maging under po ako. What did they say? wala po wala po silang sinabi Basta nirelease release na lang po nila ako anyway anyway may uh, you have your lawyer there uh, beside you you can uh, seek advice from your lawyer if you want to file a case against your the musical director uh, that's your uh, call that's your prerogative yes for your honor okay. you, uh, salamat po thank you Mr. Santos salamat po